Mabilisan pagbalat ng patola, pakita ko sa inyo. Una, tanggalin lang natin yung magkabilang dulo. Tapos, hati-hatiin natin. And then, tanggalin natin yung balat. Ganyan lang yan, oh. Mabilisan pagbalat ng patola. Hindi ka na mahihirapan. O, di ba? Pinasimple na. Tsaka natin yan hiwa-hiwain. Pwede na magulay. Ganun lang, mabilisan pagbalat at paghiwa ng patola.